Wow. Oh, good morning guys. So, bike ride tayo on a Sunday morning. Whee! Gamit natin yung gravel bike today. Pagpahingahin muna natin yung Brompton. It's a gloomy Sunday morning. Hopefully it doesn't rain. Tingnan natin. So we're here in Cubao right now. And naramdaman ko na yung ambon. So <laughs> let's see how it goes. Morning!
Morning!
We're here at Boni Serrano. Nararamdaman ko na yung ambon. May mga bike sa likod ko. Huwag tayo magpapapressure. Huwag din tayo magpapasikat. Pero huwag tayo magpapadrop. So, naulan na nga. Boni Serrano. So, pasok tayong Corinthians, labas tayong Ortigas, then babalik na tayo. So, ito na nga, no? Umulan na nga. So, umaambon na ngayon. So, pabalik na tayo. Dito na lang din tayo sa EDSA ulit dadaan. Boni Serrano na. Hopefully, umabot ng bahay ng walang ulan. The Insta360 One RS Twin.
Stoplight nga eh. Kukulit na itong mga to. Kulit.